Kabilang ka ba sa pamilya Di Magiba? Ang tinutukoy ko dito ay hindi yung tunay na pamilya na may apelidong Di Magiba, kundi yung mga taong matatag sa gitna ng suliranin. Ang suliranin kasi ay bahagi na ng buhay at dahil dyan ay mahalagang matutunang harapin ito ng tama para kahit dumating ito, matatag tayo at hindi magigiba. May author na nagsabi, "The presence of adversity does not guarantee failure. The absence of adversity does not guarantee success." Madalas kasi ang akala natin kapag walang suliranin ay madali na ang tagumpay. Madalas kasi nating iniisip na ang mga suliranin ang dahilan kung bakit ang tagumpay ay hindi makamtan. Sang-ayon ako sa sinabi ng quotation na hindi dahil may pagsubok ay mabibigo na agad at hindi dahil walang pagsubok ay tagumpay na agad. Ang bawat pagsubok ay paghubog at ilang bagay ang dapat tandaan. Una, ang tamang attitude. Hindi man natin kontrolado ang dumarating sa ating buhay, pero maaari nating kontrolin ang ating reaksyon sa mga pagsubok. Hindi dahil negatibo ang mga pangyayari ay negatibo na rin ang dapat nating pag-uugali. Ang magandang attitude sa kabila ng negatibong pangyayari ay palatandaan ng maturity at paglago. Hindi tayo dapat panghinaan ng loob dahil alam nating ang Diyos ang siyang may hawak sa ating buhay. Pangalawa, yung tamang recourse. Ano ba ang gagawin kapag may pagsubok? Ano ang dapat nating gawin? Yung tugon natin sa krisis ang magdedetermina ng kahihinatnan ng ating buhay kapag tayo ay may pagsubok. Naalala ko tuloy yung kasabihan na kapag ka nagigipit kahit sa ay kumakapit. O, saan nga ba tayo kakapit? Ang pagsubok ay tinuturuan tayong magtiwala sa Diyos. Ito ay susi sa patuloy na paglago sa pananampalataya. Pangatlo, ang tamang resolve. Hindi pa man dumarating ang pagsubok ay maaari na nating isipin ang magiging tugon natin sa pagdating nito. Hindi natin dapat hayaan na ang pangyayari sa ating buhay ang magdikta ng ating magiging pagharap sa mga pagsubok na ito. Ang sabi nga ng Bible, huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, ilapit sa Diyos ang lahat ng pangangailangan nyo sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Isinulat ito noong mga panahon na nasa bilangguan si Pablo, noong siya'y pinagtaksilan ng kanyang mga pinaglilingkuran at nabigo sa kanyang mga inaasahan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ay makikita natin sa kanya ang pagpapasya na tingnan at pagtuunan ang magagandang bagay. Ito ang dahilan kung bakit hindi kayang sirain ng mga pangyayari ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. Kaya kung tayo ay dumaranas ng pagsubok, alalahanin natin na hindi ito dinisenyo para sirain tayo, kundi palakasin. Pagkakataon ito para lumago. Dumating man ang problema ay hindi ka magiging problemado. Hindi ka basta-basta magigiba. Kaya, asa ka pa.